Ito na naman kami sa kubo. Aantay namin si Papa. Aantay natin si Papa dumating. Ako is. Dugay pa kasi si Papa. Lako, dugay kasi ang palit. Daghan pa dugay ng palit ni Papa.
Wala man tay sudan kay ngano wa man nagluto og sudan kay wala may bugas, wa man nagpalit og bugas. Hala.
Smile.
Mamay.
Punto. York man natin glot. Maybe it's time to
Terich.
Okay.
Di mo ba nalita? Tsada.
Apple.
Uma nang hatag ni kuya.
Asi nga ayaw ni kuya.
Aw, ayaw na ni kuya.
Merong laway.
Maybe this the part of the plan.
Balita akong inantay ni Mama si Papa.
Wala pa oh.
Holding back na.
Si Papa, wala. Si Papa. Papa!
Subuan ng buhok. Nay kulay.
Ay, Papa mo ko. Sa kandis Papa kay sige kuan.
Oo.
Ala, na ma.
Parang tigulang.
Ay, anak, wala pa laing kuan.
Ma, parang tigulang.
Isa ba diha? Maulaw ta. Ano ho? Andiyan na si Papa. Andiyan na si Papa. Andiyan na si Papa. Yan na. Sabihin mo. Sabihin mo, andiyan na si Papa.
Andiyan na si Papa.
Kusga.
Andiyan na si Papa.
Ayan, oh. Yan. Sabihin mo. Ayan na si Papa. Ayan na si
Nandiyan si Papa. Yeah! Yeah!
Andiyan na si Papa. Andiyan na si Papa.
Nandiyan si Papa. Yeah! Eh, marang Superman.
<laughs> Andiyan na si Papa. Yay!
Kanina ra mig paabot nimo. Alakay kataw.
Ano sabi mo? Bless na
Ano manggibidyo si Papa?
Ha?
Ano may alam naman Papa yung video.
<laughs>
Ako man tong account yung
Oh, yan sa Papa, oh. Ah, oh, Kanina pa.
bagong alot. Bagong alot.
Bagong alot.
Siyempre, mapagwapo ko siya. Mapagwapo siya kay ikaw, dalaga man gud ka gud.
Agoy. Yan sa Papa. Anong dala ni Papa?
Hindi ko alam.
Yeah?
Baka pansit.
<laughs> Ha?
Wala na ba si kaldero din magpansit siya?
Ha?
Kung mapalit og pansit, dili kadima, unya pansit hilaw.
Ay,
Unya kita wala kaldero.
Ikaw, huwag ka nang bless pa. Agbag mo lang nga isa na.
Diyan ako ba? May bisig, gamitin sulahan mo.
Hala.
Bagsa.
Ah, bless ka ni Papa.
Dito yung ano
Bless ka, Papa.
Palit mo itong bulag.
Bless ka, Papa. Bless. Bless, Papa. Nagbigay.
Ani?
Ano ka ba?
Motor ikaw.
Ulit? Na. Daman ako ah, nimo. Na ano na pud ako. Na.
Napalit ka, Kwan? Wala.
Wala pa sudan?
Wala. Kwan lang. Arroz caldo.
Alas kaldo. Matakdan.
<laughs>
Matakdan ang ibang tao.
Ah, matakdan ng ibang tao.
Kung sa ano ba naka
Among ulam.
Ah, inatake ng asma. Bitaw. Ang
Bako ka. Joke.